Meron akong bagong technique na na-discover, mga sis. Actually, madalas ko na itong ginagawa sa aking mga recent na nire-reband na mga naka-bleach or damaged hair. And I think this is the right time para i-share ko naman sa inyo kung ano itong technique na ginagawa ko sa pagre-reband, mga sis. And it's really work, lalong-lalo na kung ang nire-reband natin is mga damage, bleach, or naka-highlights. And disclaimer lang, mga sis, ako lang naman to, so pwede nyo po itong gayahin, pwede rin hindi. At alright, bago tayo mag-proceed sa ating procedure, mga sis, i-discuss ko muna sa inyo yung status ng buhok ng ating client. Fresh from balayage yung hair ng ating client 2 months ago at kapag balayage na rin siya a year ago bago nitong huli niyang balayage. So patong-patong na hair color and balayage. So ang buhok ng ating client is damaged, fragile, and dry. Manipis lang yung hair strands ng ating client pero wala siyang history ng reband. At dahil hindi tayo kumbinsido sa ating first analyzation sa hair ng ating client since ang buhok ng ating client is tuyo, so kinakailangan natin siyang i-wash para makita natin yung totoong status ng buhok ng ating client. So tsadan, ito na, mga sis. After natin ma-wash yung buhok ng ating client, nakita natin doon na may mga parts siya na talagang rubberized to the point na malapit na magputol-putol, yung mga tipong papunta ng paputi na yung mga parts na na-highlights or napatungan ng bleach. So kinakailangan talaga na lagi tayo mag-pre wash bago tayo mag-proceed sa kahit anong reband na ating gagawin sa buhok ng ating client. And after natin ma-wash yung buhok ng ating client at nakita na natin yung kalagayan ng buhok ng ating kliyente, so nag-proceed na tayo sa application ng Rebonding Cream 1. Bali, buo na po yung application ko dito ng ating Rebonding Cream 1 dahil masyadong madami yung highlights, so hindi na natin siya kailangan paghiwa-hiwalayin pa. So one application na lang yung ginawa ko dito from root to ends, pero hindi sagad sa anit. At yung ating Rebonding Cream 1 is may halong hair refresh treatment po yan. And after ma-process ang Rebonding Cream 1 sa buhok ng ating client, syempre iwawash na natin yan. And before, mga sis, yung na-share ko sa inyo na pag nagbanlaw tayo ng Rebonding Cream 1 sa mga buhok na nire-reband natin na bleach, damage, is maglalagay tayo ng any moisturizing treatment or conditioner para ma-lessen yung dryness bago tayo mag-proceed sa pag-iron ng buhok ng ating client. Pero this time, meron nga tayong bagong na-discover. So, ang ginagawa ko ngayon, mga sis, pag nagbanlaw na ako dito ng ating Rebonding Cream 1 sa buhok ng ating client is banlaw lang. Wala tayong ilalagay na kahit anong moisturizing treatment or conditioner. So, ito na yung buhok ng ating client na na-wash natin, mga sis. So, ang ilalagay natin ngayon ay itong product ng Valutano, ang kanilang collagen hairspray. Ito po ang i-spray natin sa buhok ng ating client bago tayo mag-proceed sa pagbo-blow dry and ironing process. Bakit nga ba itong Valutano Collagen Hairspray ang nilagay ko sa buhok ng ating client, mga sis? Dahil itong Valutano Collagen Hairspray ay nakakatulong na magbigay ng moisture sa buhok ng ating client At makakatulong rin ito sa further damage and breakage sa ating nire-reband na hair. Magsisilbi din itong hair protectant sa buhok ng ating client once or before tayo mag-proceed sa hair ironing process. At ang maganda rin dito, mga sis, dahil hindi ito nag-iiwan ng residue sa buhok ng ating client kahit na i-blow dry or plantsahin na natin yung buhok ng ating client. At talagang nag-absorb ito sa buhok ng ating kliyente na hindi siya malagkit kapag plinantsa na natin siya. At isa rin sa nagustuhan ko dito sa collagen hairspray na to, mga sis, eh, nagsisilbi siyang detangling kinemper <laughs> bago tayo mag-suklay or bago natin suklayin yung buhok ng ating client at bago natin siya i-blow dry. At FYI lang, mga sis, pwede rin nyo itong gamitin, itong collagen hairspray, kung kayo po ay mga rebonded na or nakabalayage ang inyong buhok. After nyo pong maligo, pwede nyo po siyang i-spray para mas maganda at merong moisture ang inyong hair kapag natuyo na. Promise, I swear. Charis. So at this point, mga sis, pinapakita ko sa inyo habang pinapatuyo natin yung buhok ng ating client na na-applyan ng rebonding cream 1, makikita natin na may moisture talaga yung buhok ng ating client at hindi siya rubberized or hindi rin siya nagdidikit-dikit at hindi siya putol-putol. Pero syempre, ang pinaka-importante, mga sis, kailangan from the beginning pa lang ng procedure ng rebonding natin, kailangan maayos na yung ating process para throughout the procedure ng ating rebonding is maganda talaga yung kinalabasan. Kasi itong ginamit natin na collagen spray is para lang makatulong na magkaroon ng moisture yung buhok ng ating client at maprotektahan yung hair bago tayo mag-proceed sa pag-styling or sa pagpaplantsa ng buhok ng ating client. Alright, mga sis, ito na yung buhok ng ating client after natin siyang ma-blow dry. So blow dry pa lang yan, hindi pa natin na-iron pero mukhang tapos na yung kanyang rebond. At after nga niyan is syempre magpo-proceed tayo sa hair ironing process. Bale, ang ginamit ko dito na heat temperature ng ating pag-iron, mga sis, is 180 degrees Celsius at ang ating iron na ginamit is Capilar Bioplastia by NNN Pro. At syempre section by section yung ating pag-iron dyan. Kailangan pulido din yung ating pag-iron para makuha natin yung magandang result ng rebonding. And after hair ironing procedure, mga sis, so ito na yung result ng buhok ng ating client. Straight, shiny, and smooth na siya. Then after hair ironing process, proceed tayo sa ating next na gagawin, mga sis. At since ang buhok ng ating client is meron ngang regrowth, mga 1 inch na, at kita na yung kanyang mga white hair, so sinabay na natin yung hair color dito. Bali touch up nga lang yung ginawa natin. Then after natin mag-touch up hair color, sinunod natin in-apply yung kanyang neutralizing cream. Bali, one stop application lang to, mga sis, ha. After touch up color, then finollow natin yung ating neutralizing cream, prinocess, saka binanlawan at sinunod natin in-apply yung kanyang mga treatments. Unang treatment na in-apply natin is cysteine treatment. After ng cysteine, Binanlawan, saka sinunod natin in-apply yung kanyang keratin treatment, pre-process. Then after ma-process ang keratin treatment, proceed sa pagbo-blow dry. So at this point, blow drying na tayo, mga sis. At dito sa pagbo-blow dry natin, mga sis, makikita natin yung partial result ng ating rebond. At makikita rin natin na intact pa rin yung kanyang hair lalo. Walang sign of damage kahit na nag-undergo siya ng rebond na ginawa nga natin. And finally, after the long process, so ito na yung result sa ginawa nating rebond plus touch up hair color and treatment. And so far, so good yung naging resulta ng ating client's hair kahit na dumaan sa napakadaming proseso ang kanyang hair like balayage and patong-patong na hair color, but still, nagawan pa rin natin ng paraan. At ito naman yung ating client's feedback and after wash result, mga sis, na sinend ng ating client. Bali, ginawa ko yung client natin noong February 8, then nag-send siya ng after wash February 14 na. So almost one week na yung kanyang hair simula nung nirebond natin. At yan nga yung buhok ng ating client na narebond at naliguan na niya. Maganda pa din, straight and shiny. So what do you think, guys? Comment your thought below. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to like, share, and follow our page Chading for more hair transformation.